Alright, magandang umaga. Meron tayong konting retoking gagawin dito sa ano, sa dito. Kung kayo may mga ano wifi na modem na dito, ito'y para sa inyo. Paano natin malalagyan ng antena itong modem na wala namang lalagyan ng antena sa likod? So ito, a bit of experiment na discover ko na meron pala siyang lalagyan ng antena sa loob. Kinakailangan retokehin. So, go with me at gagawin natin. Okay, so ito pala natatanggal. So ayan, tinanggal ko na, nasusungkit ito. Pag sinungkit mo siya, meron pala siyang lagayan sa loob. Ang lalim lang. Ang lalim lang. Oh. So ito naman, matatanggal mo rin ito. Kaya lang ito, yung tornilyuhan na dalawa, tinakpan yan. Siyempre, for, for quality, ano? Na pag pinakialaman na, wala na tong warranty. Ganun naman, understood naman yun eh. So, tinanggal ko dito yung ano, yung tornilyo, then sinikwat. Ayan, pag sinikwat mo, yan siya, matatanggal mo yan siya. So, para mas mabilis lang ito for, ano, sa demo natin. Kaya makikita mo ngayon yung ano, yung kabitan ng
Antena.
antena, ng outdoor antenna, which is fortunate na meron kami. May mga nasira na kasi kaming wifi. Kaya hindi na kayo bibili ngayon ito, nakaready na yung wifi antenna. Sinukat ko kanina, kasya. Ang problema lang dito kasi, hindi mo mapapagkasya dito sa butas. Ito. So itong isa kanina, binutasan ko na. Yeah, binutasan ko na. Nilakihan pala. Nilakihan yung butas. And itong isa ngayon, butasan natin. Okay? So, diskartehan nyo na lang kung wala kayong pambutas. Ako kasi meron eh. Oh. Ayan.
Bilis ah. <chuckles>
So, kinakailangan lakihan natin ng konti yung butas. Uh, depende sa uh, paggamit yung ano, kinakailangan hindi nyo mainit yung plastic para di malusaw. No? Kaya kinakailangan mabilis. So, alam niyo siguro yon. So, ang gagawin ko naman dito, dahil malalim naman ito, kahit na ilagay siya ng ganyan, mahirapan pa rin pumasok yung wire. So, ang gagawin ko lang dito, ipapasok ko to dito. Yan. Para madali ako magkabit ng ano, ng antena. Mag-thread ba? Mag-thread. Ayan o. So, hindi naman to laging tatanggalin eh. Kaya, Nakita ba?
Ikot ako.
O, di ba kahit naman ano. O, ayan, o, ayan, ganyan. <clears throat> So, para-paraan na lang. Sinukat ko kanina mukhang pareho, hindi ko pa naikabit yung isa. Mukha na makakabit pareho. Ito yung tinitest ko kanina na ano, na mukhang may problema sa thread. Sana may pasok.
Good, pasok pa din.
Ayan. O, so para-paraan na lang, no? Then, tama ba?
Hmm.
Baka maya may mali ang kabit ko. Ayun! O, di ba?
Sakto.
O, di, eh, pasok natin to. Alin, tama bang kabit ko?
Hmm.
Then, dito mo siguro ididiin.
Pasok na nga, oh.
Ayan, there you go. Tapos ibabalik tong screw. <clears throat> Ang pagbalik ng screw, tulad ng pagbalik ng screw sa lahat ng gagawin, eh, huwag mong iigpitan kaagad. Balik muna yung dalawang ano, para eksaktong ano, yan kasi advantage ng isang mekaniko eh. Maraming alam sa gagawin eh. Yan. Kinaka lang pantay ang paghigpit mo. So, there you go. So, ito, hindi mo na may babalik. Kasi nasa labas na yung ano.
Hmm.
Ito yung takip pang peke ba para hindi maritoke. <laughs> Eh, nakuha. <laughs> So, sana nga malakas ang ante, ang ano mamaya, ang wifi. Masusubukan na to ngayon. Nilagay ko dito ngayon ng ano, yung antenna nasa ano na, nasa gitna na para man din ang ano, bunot-bunutin if ever kinakailangan i-reset. Uh, so, nandun kasi yung ano, yung adapter, kaya hindi ko may test. Pero ito, at least kita natin na pwede palang lagyan ng outdoor wifi ang dito. Alright! Thank you very much. Happy! <laughs>